Okay, mamaya no, bibigay to kay JM, no? Lexi, bigay to, no? Ano ba yung lesson niyo sa math?
Decimal! Addition! Decimal! Addition! Of decimal!
Oh, siya lang nakasagot?
Kami lahat, ma'am. Kami lahat. Inano lang siya kasi lagi siya nasa sermonan tapos bigla siya nakasagot. Sabi si ma'am, sabi niyo, ma'am. Apir, apir!
Ah. Ay, ayan na. Nag-aasal galing zoo na naman to. Ah, bigay ni ma'am sa mathematics dahil nakasagot ka. Galing kay... Eh? Ay, galing kay ma'am nga, kay Ma'am Maine. Ay, sasabihin mo kay Ma'am Maine? Kay Ma'am Maine na. O, gagalingan mo na sa pagpasok mo. O, matalino ka naman eh. Sabi ko sa'yo eh. Wala naman taong bobo. Tamad lang meron. Eh, walang makikihati sa kanya yan.